The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Hi guys at welcome sa isang special na episode from Punchline with Alex Calleja. Ito po ang host, Alex Calleja. Wait, alam kong matagal na kayo naghihintay ng panibagong episode para sa Punchline with Alex Calleja. Pero nagpahinga tayo dahil naging busy tayo for the past few months. Pero kalimutan na natin ang nakaraan. Ay hindi pala. Hindi natin kakalimutan ang nakaraan dahil itong episode na to ay special dahil parang year-ender natin to. Parang we're recapping kung anong nangyari ngayong taon sa personal na buhay ko, sa career, and of course, sa podcast. 2024 is a special year para sa grupo on The Comedy Crew. Although sa podcast, marami pa rin ako na dapat pasalamatan sa mga loyal listeners na kahit wala akong masyadong upload this year, ay ang ginawa nila siguro, pinakinggan nila yung mga lumang episodes. Para naman sa mga bagong listeners or followers ng Punchline with Alex Calleja, siguro ngayon pala nila nadidiscover na marami pa pala ako na-interview mga artista. So, ngayong taon, na-realize ko for Punchline with Alex Calleja, maraming realization eh, no? Yung mga talagang loyal listeners ng Punchline with Alex Calleja ay pag wala akong masyadong upload, hindi naman sila masyadong demanding, no? Siguro nakikita rin nila yung mga ginagawa kong ibang project. So, ang ginagawa siguro nila, nakikinig sila sa mga previous episodes ko. Yung iba namang alam mong may pagkabastos, <laughs> magre-request lang yan. "Alex, wala na bang upload mula sa mga Viva Max o Sexy Babae?" Yan ang mga narinig ko. Pero magulat kayo dahil ang Punchline with Alex Calleja ay hindi lang ano, parang sexy girls. Kasi lately lang yan sa Viva Max, nang nag-tie up ako with Viva Max para i-promote ang mga movies nila, doon lang tayo naging sexy. Pero kung mapapakinggan yung mga previous episodes ko, eh marami tayong mga interview mga celebrities, personalities, politicians, na talaga namang maraming mga naging interesado. Pero this year, ano natutunan ko? Yeah, may konti pa rin ako mga sexy girls na guests. Pero marami akong solo episodes na nagulat ako na talagang pinapainggan nyo. For this year, na-realize ko na kahit pala alone ako, eh, nakikinig kayo at talagang interesado kayo sa mga sasabihin ko. Yan ang natutunan ko this year sa podcast. Kaya lang nga, last 3 months, medyo naging busy tayo sa birthday show, sa mga travel abroad with the comedy crew. Kaya, nag-ano rin tayo, hindi rin tayo makagawa. Ayoko naman gumawa dahil for the sake of magawa lang ng episodes, no? So kasi pag gumagawa ako, gusto ko galing sa puso, talagang gusto ko may sasabihin ako, hindi lang para makapag-submit ng isang episode. So sa mga nakikinig sa atin ngayong taon, maraming salamat po dahil nainig kayo dun sa mga episodes ko na ako lang mag-isa. Na natuwa naman ako na hindi ko na kailangan palang ano. So, although may mga nagre-request pa rin. So yan ang laking pasasalamat ko sa podcast ngayong 2024. Para naman sa career, kaya rin nagkaroon tayo ng konting parang lie low o hindi tayo masyado nakapag-upload kasi ang The Comedy ko talaga ngayong taon ay talagang nag full force in terms of shows. Metro Manila, meron kaming weekly shows, 2, 3. Tapos magkakaroon kami ng lap trip sa buong Pilipinas kasi courtesy of SMB na pinapatravel kami sa buong Pilipinas. Yan, meron kami mga lap trip Baguio, lap trip Gapo, lap trip Palawan, lap trip Ormoc, lap trip General Santos, and sa Luzon din, mga lap trip Cabanatuan, na talaga namang nagpabisi sa schedule ko. Pero sa pagta-travel na yon, marami tayong natutunan na yung mga listeners ng Punchline with Alex Calleja talagang nagkalat sa buong mundo. Don't get me wrong ha, kahit wala akong masyadong Punchline with Alex Calleja, active ako sa podcast dahil meron akong podcast na Good Times with Mo, with Mo Twister. At ngayon pa, may radio ako sa Magic 89.9 Morning Show kasama sila Mo Twister, Karylle, Sam O, Mara Aquino, Bam Aquino, na linalagay na rin sa podcast. So kahit na wala akong upload sa Punchline with Alex Calleja, meron kayong option to listen to GTWM and Good Times Radio. Yan. So yun naman ang nangyari. At doon ko na-realize ha, sa mga talagang nagko-connect yung stand-up comedy ko career and my podcast with GTWM, Good Times Radio, and Punchline with Alex Calleja. Kasi ngayong taon nga, nagkaroon kami ng lap trip, and then nag-show muna ako sa Singapore na English show. Yun ang nag-trigger sa lahat kasi na-sold out yun back to back. Although last year naman, noong 2023, meron naman ako mga travel sa abroad, US and Dubai. Pero alone ngayon, nakasama ko yung mga comedians ng The Comedy Crew. Nagsimula yan nung March dyan sa Singapore. Dalawang back-to-back sold out show na English set. Tapos yung April ko, kasama ko naman The Comedy Crew sa Dubai, Dubai Comedy Festival. Tapos after nun, bumalik kami sa Singapore for a bigger venue, isang theater na sold out din, yun sa Sota. July naman yan. And then after ng July, hindi na tuloy yung US natin. Pero successful naman yung birthday show ko, yung 4, October 4, 5, 11, and 12. Pagkatapos nun, lumipad kagad kami sa Australia ng Comedy Crew. 4 yan. At pagkatapos yan, ito nga, nandito ako sa Dubai. Nire-record ko sa Dubai, pauwi na kami sa Maynila ngayon, pero nag-record ako nito. Nandito ako ngayon sa tapat ng Dubai Mall, itong Roda Al Muruj. Kukwento ko sa iyo lahat ngayong episode na to, kaya sit back, medyo magandang kwentuhan to. Natutuwa ako kasi nasama ko yung mga kasama kong komedyante sa The Comedy Crew sa lahat ng travels ko. Sabi nila dati, uy, laging headline si Alex, lagi siyang na-headline, lagi siyang, ano, hindi nila alam, eto na, na-receive na namin yung bunga ng aming pagsisikap. Sa Singapore, kasama ko si Mac Navares and Jeps Galion. Yan, nagdala ko sila. Pagbalik namin sa Dubai Comedy Festival, sila naman nakasama ko ulit, si Mac, si Jeps, saka si Israel. Yan. Pero pagbalik namin sa Singapore ulit ng theater, aba, mas marami na kasama ko. Meron na akong Dawi Tabonares, Rex Meliora, Gris Junio, Jeps Galion, at Israel Buenaobra. Pagdating naman ngayon sa Australia, of course, balik tayo sa kay Mac Navares, Jeps Galion at Israel Buenaobra. Ngayon sa Dubai, ang kasama ko naman si Yuki Horikoshi, saka si Gris Junio at Israel Buenaobra. Si Israel kasi is our host. At yan taga-asikaso ng mga venues namin sa abroad. Ang sarap makasama. Natutupad na yung pangarap namin sa The Comedy Crew. Of course, sa tulong yan ng podcast na to at podcast ng GTWM. Kasi lahat ng mga pinag-performan ko, nagtatanong ako, paano nyo nalaman tong show ko? Sa Singapore, GTWM, may Pyramid, Good Times. Tapos may sumisigaw din na punchline with Alex Calleja. Sa Singapore, at sa Dubai din, ganoon din na nangyari. Dubai Comedy Festival. It's a combination of those who are watching me sa YouTube for my stand-up, sa TikToks, tapos may GTWM, may Good Times. Etong podcast na to, kaya ang pamapangako ko is hindi ko ito bibitawang Punchline with Alex Calleja. Siguro pag naayos ng schedule ko next year, hataw ulit tayo. And we'll interview more personalities. Gagawa tayo ng maraming mga solo shows dahil gusto rin naman yun. At magka-sprinkle din tayo ng mga sexy-sexy.
Hi, my name is RJ Ledesma. I wear many hats. I wish I had just as many heads. I'm a serial entrepreneur and I'm also an entrepreneur mentor. I'd like to invite all of you to please listen to the RJ Ledesma podcast. On my podcast, I listen to inspiring business leaders and entrepreneurs to learn more about how they think about doing business, what are their success secrets, and how we can replicate them, and more importantly, what business opportunities do they see emerging in the near future for us entrepreneurs. Listen to the RJ Ledesma podcast.
Pero alam nyo, kailangan ko itong pag-travel sa abroad eh. Kasi ang dami ko natutunan sa iba't ibang bansa. Which is na nasasabi ko ngayon, nasi-share ko ngayon sa podcast ko, mas lumalawak yung ano natin, yung understanding natin sa buong mundo. For example, yung nagpunta kami sa Singapore dati, sa Singapore, aba eh, 90% yung nanood, eh, English show yun, 10% yung nanood ng mga parang expat. Pero we need to do the English show. So, marami natuwa sa English kasi, pero parang yung sample namin sa English nakatulong para dun sa show namin sa yung bigger show namin sa Singapore. Parang challenging experience namin kasi yung place namin mahigpit, mahigpit ang Singapore. Kailangan malaman yung jokes mo. Tapos, kailangan yung mga music na gagamitin mo talagang may permit. So, nung nag-show kami dun sa Singapore, yung theater, wala kaming magamit na mga paid ano. So, naka-tune in sila sa radyo. Kasi pag radyo, ano na yun, walang problema yun sa copyright. Ang walang commercial na tugtog, yung opera. So, yung introduction namin sa comedy, opera songs, opera music. Yan ang challenge, no? Sa Dubai naman, nalaman namin na para minsan lang pala umulan sa Dubai nung April, minsan lang sa isang taon, so nagka-cloud seeding sila. Ang nangyari, ang lakas ng ulan, doon namin nalaman na wala palang mga drainage tong Dubai kasi hindi naman nila inaasahan malakas ang ulan eh. Yun yung bumagyo, bumaha sa kanila. So, nalaman namin na wala palang drainage ang Dubai. And ano pa ba? Ang dami. Nung nag-Australia naman kami, doon ko nalaman na ano, mahigpit ang Australia sa ano, sa goods pagpasok ng mga dala-dala mo sa ibang bansa. Ang higpit nila sa mga papasok mo. Tapos yung kangaroo na kala mo nagkalat lang sa Australia, wala ka nang makikita. Saka ano yun, di ba madalas natin makita sa mga video parang magulo sila? Hindi, nagpunta kami sa Adelaide Zoo. Hindi ko alam kung malaki na yung ulo ng ano na yun, ng kangaroo na yun, baka alam niyang siya pinupuntahan. Hindi siya masyado gumagalaw. Hindi nga siya tumalon eh. Parang naglaad lang siya, may attitude. Dalawa silang may attitude doon, yung panda saka yung si kangaroo. Yung wallaby parang kangaroo yun, pero papapansin eh. Ang dami naman nila eh. Yung kangaroo talaga medyo, eh, pagka-antipatiko yung kangaroo doon. Oo. Of course, yung mga usual sa zoo na pupunta mo sa Adelaide Zoo, doon sa may Australia. Sa Australia, natutunan ko rin, Perth, Australia, kaoras ng Pilipinas. Pag lumipad ka na ng Adelaide, 2.5 hours na silang advance. Pag lumipad ka na ng Melbourne and Sydney, 3 hours na. Napakaganda ng experience namin sa Perth, Adelaide, Sydney and Melbourne kasi maraming mga Pilipino. Yun nga yung kinukwento ko doon sa Yung sa Perth, medyo malamig. Marami ring mga Pinoy, marami nanood. Maraming salamat sa Perth. Sa Adelaide naman, yun nga yung zoo. Na cool, ano, kailangan yung mga unggoy, the usual eh. Sanay naman tayo sa zoo ng mga unggoy, ahas, talagang nagpapakitang gilas sila. Pero hinahanap ko yung kangaroo na hindi nga ako masyadong natuwa. Pero na-realize ko, ang daming langaw sa Sydney. Maraming langaw sa Pilipinas, pero yung langaw natin medyo mahiyain. Madaling mabugaw. Yung mga langaw sa Australia, may attitude. Kahit bugawin mo, talagang kala mo, ayaw lumipad, lalabanan ka. Yun, tapos, oh, para, totoo, may attitude. Tapos hindi pala ano, may mga area lang pa rin sinasabi nilang malalaking gagamba, ahas. Hindi naman lahat ng Australia ganun, wala naman. Saka, yun, maraming mga magaganda, maraming magaganda sa Australia. Ano pa ba? Melbourne, Sydney, maganda yung shows namin doon. Talagang napuno. Ayan, doon kinuyog yung merchandise ng sombrero, ng GTWM, sa anong, ng yung The Comedy Crew. Yan, kaya tuwang-tuwa ako. Tapos marami talaga doon fans ng Punchline with Alex Calleja, GTWM and The Comedy Crew. Natuwa sila sa mga shows namin doon. At yung Melbourne, pinunta namin yung ano, sa Sydney, pinunta namin yung Opera House. Katapat niya yung Harbor Bridge. Okay lang. Pag nakita mo siya, okay na. Yan. Ngayon naman lumipat kami sa Dubai. Nasa Dubai ako ngayon. Lagi mong kita yung ano, yung, ano ba to? Burj Khalifa. Para siyang Mount Mayon na kahit saan ka magpunta, doon siya. Taas siya. Pag nakita mo, mataas, okay lang. Yan, meron silang mga, ang dami silang mga ano dito, mga ano, parang structure na hindi mo alam kung bakit nila ginawa yun. Yung Museum of the Future, yung parang donut na pa ganun. Oh, sabi nila parang pekpek daw. Yung isa naman, parang meron sila dito frame. Hindi ko alam kung anong mga trip nila eh. Mainit, pero winter na raw ngayon, kaya lumalamig-lamig na. Pero ano, dami pa rin mga Pinoy talaga dito at napuno rin yung dalawa namin shows. Hindi nga lang kami natuloy sa Oman sa Bahrain because of some permit problems. Pero masaya kami dito sa Dubai. Yan, kaya ngayon, nandito pa kami sa Dubai. Uwi, pagdating ko naman sa December, puro tayo corporate shows na. At sunod-sunod na yan. Eh, pero ina-update ko lang kayo. Dahil siyempre, year-ender natin. At nangangako ako na tuloy-tuloy pa rin ang Punchline with Alex Calleja. Doon sa mga loyal listeners natin, standby lang kayo dahil 2025, marami tayong mga nakalaang pakulo sa Punchline with Alex Calleja. Babagbaback to normal tayo pero magkakaroon tayo ng mga changes ng konti to improve the shows. Yan naman ang commitment ko. At salamat sa lahat ng mga followers na alam ko may mga bago dyan na kaya napansin ko kasi kahit di ako gumagawa ng episode, abay nasa top 100 ako na nakakatuwa kasi sa iba. Kailangan mong gumawa araw-araw para di pa nakakapasok sa top 200 ng Spotify. Eh ako, Kada 3 buwan nata, pero andiyan dyan kayo. Malamang dahil yan siguro nagbaback, ano kayo, baback listen kayo. Yung iba naman, bagong salta, nabalitaan dahil sa stand-up comedy. Ang ginagawa ko, naniniwala ko na ano siya eh. Nagko-compliment siya sa lahat ng ginagawa ko sa buhay ko. Yung Punchline with Alex Calleja, nagko-compliment siya sa stand-up ko and vice versa. GTWM is helping me sa stand-up and vice versa. Good Times Radio is helping me sa stand-up and vice versa. Nasa podcast pa rin ako kahit wala ako sa Punchline with Alex Calleja. Visible tayo. Pero Punchline with Alex Calleja will be better and I will upload more podcasts. Maraming salamat sa Spotify for always including us sa mga projects nila. Lalo na kay Phil Dasini. Yan. Maraming salamat for always remembering me sa mga offering me doon sa mga pakulo ng Spotify. Pero sa mga listeners natin, ikalat nyo lang. Baka mag-imbata pa tayo naman na ikinig kasi iba dyan. Ang dami ko na namang episode eh. Baka mamaya may mga bagong listeners tayo, bagong followers. So please, spread the word. Ayun naman ang sinasabi ko lagi, spread the laughter, not the negativity. Yan, ito po si Alex Calleja na natutuwa at nandiyan pa rin kayo. Next year, 2025, will be a better year. At may pasabog tayo, February pa lang. Abangan nyo yan. At of course, tuloy-tuloy pa rin ang The Comedy Crew, ang stand-up comedy career ko sa 2025. Marami kayong i-look forward na local shows, abroad, buong Pilipinas, at meron pang iba. Ha? Abangan nyo yan sa 2025. Ito po si Alex Calleja. Maraming salamat for listening sa episode na to. Ito naman update lang at ang ating mga update, ano yung parang pagbabalik nakaraan ng 2024, pag-update sa inyo at pagsasabi ko kung ano mangyayari sa 2025. Again, ito po si Alex Calleja. Dito po sa Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline. Spread the laughter, not the negativity. See you again next episode. Bye-bye.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.